Totoo ba na magiging dalawa yung ating buwan sa loob ng dalawang buwan? Ano nga ba ang katotohanan dito? May kinalaman ba ito sa rapture? Maraming mga naniniwala na malapit na mag-rapture at isa po ako doon sa mga naniniwala na malapit na mag-rapture. So anytime sa panahon natin ngayon, pwedeng-pwede na po ito maganap. Alam ko rin na marami rin sa inyo ang nakakaramdam na po nito na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, hindi lang po tayo nakabase sa mga pakiramdam natin o mga emosyon natin. Actually mga kapatid, sa panahon natin ngayon, yung mga palatandaan ng muling pagbabalik ng ating Panginoong Kristo ay nagaganap na. So mga kapatid, hindi lang po natin nararamdaman na malapit na mag-rapture. Ngayon nakikita po natin na sinasabi ng Biblia na natutupad na lahat ng mga propesiya patungkol sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Napakarami po mga palatandaan na malapit na mag-rapture. Ngayon, isa sa palatandaan na malapit na mag-rapture, magkakaroon po ng mga kababalaghan doon sa kalangitan. Ito nga po yung sinasabi sa Luke chapter twenty-one verse twenty-five to twenty-six. Magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan, at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Ang mga tao ay hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga kapahamakan darating sa sanlibutan sapagkat mayayanig ang mga kapangyarihan sa langit. Sa panahon po natin ngayon mga kapatid, napakarami na po nating mga nakikitang mga palatandaan sa kalangitan, tulad nga po ng sinasabi ng Biblia. Kasi nga po nasa mga huling araw na tayo at talagang makakakita po tayo ng iba't ibang mga palatandaan, hindi lang dito sa lupa, kundi doon sa langit. Ngayon, isa sa palatandaan sa kalangitan na sinasabi ngayon ng mga tao na malapit na mag-rapture ay yung pagkakaroon po ng dalawang buwan sa ating mundo. So kung iisipin po natin, parang napaka-imposible na magkaroon ng dalawang buwan sa ating mundo. Dahil noon pa man, alam naman natin na iisa lamang yung ating buwan. Ngayon, ang interesting dito sa dalawang buwan na ito o dalawang moon na ito, ayon sa mga nakapanaginip ng rapture, nakita daw nila na sa kanilang panaginip, habang nagra-rapture, merong dalawang buwan. So sinasabi nila na medyo weird daw po yung pangyayari na yon sa kanilang panaginip. Kasi nga, bakit nagiging dalawa yung buwan? Kung titignan po natin yung mga nagtetestify ng kanilang panaginip patungkol sa rapture, halos lahat po sila sinasabi nila meron silang dalawang buwan na nakikita. Ngayon, ito pa po yung isang interesting ayon sa NASA. Simula po ngayong buwan, sa September twenty-nine hanggang sa November twenty-five ngayong taon, magkakaroon daw po ng dalawang buwan sa ating mundo. So mga kapatid, hindi po ito fake news. Ito po ay totoong balita na makikita po natin na talagang kumakalat sa internet at binabalita talaga sa mga mainstream media. So hindi po siya katulad ng iba na fake news o kaya man theory lamang po. Sinabi na po yan ng NASA at ng mga scientist na sa loob po ng dalawang buwan ngayong taon, magkakaroon ng dalawang buwan sa ating mundo. Ayon po sa mga scientist, ang tawag po nila dito ay mini-moon. So ito po ay isang maliit na asteroid na tinatawag na twenty twenty-four P T five. So ito po ay mag-o-orbit sa ating mundo sa loob ng dalawang buwan. Ngayon mga kapatid, itong mini-moon na sinasabi nila, ito raw po ay masyadong maliit. So hindi raw po ito basta-basta makikita. Kailangan daw natin gumamit ng telescope. So pagkatapos daw ng dalawang buwan ng pag-ikot niya sa ating mundo, ito rin po ay lalayo na patungo doon sa space at babalik na po ito sa pag-ikot niya doon sa araw, na kung saan doon naman daw talaga siya nag-orbit. So parang nangyari, napadaan lamang yung mini-moon na ito dito sa ating mundo at siya ay umikot ng dalawang buwan. Ngayon mga kapatid, meron bang kahalagahan o meron bang koneksyon yung dalawang buwan na ito sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo?
Ngayon mga kapatid, walang kinalaman yung dalawang buwan na ito na sinasabi ng mga scientist patungkol po doon sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo o doon po sa rapture. Dahil mga kapatid, una sa lahat, wala pong sinasabi yung Biblia na magiging dalawa yung buwan sa mga huling araw. Wala po tayong mababasang ganyan na sinasabi sa mga propesiya. Ang alam lang po natin na sinasabi ng Biblia, magkakaroon ng palatandaan sa buwan. At yung isang palatandaan po na makikita natin sa buwan sa mga huling araw, ito po ay magiging pula. So yun lang po yung mangyayari sa buwan na alam natin na konektado sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. Magiging pula o magiging parang kulay dugo itong buwan. Ngayon nakita naman natin na sa pamamagitan ng blood moon, nagiging parang kulay pula nga itong buwan. So maaaring yun po ay palatandaan nga ng pagbabalik na ng ating Panginoong Jesucristo. So yun lang po yung alam natin na mangyayari sa buwan sa mga huling araw at lalo na nga pagdating ng tribulation. Basahin po natin yung Acts chapter two verse twenty. Ang araw ay magdidilim, ang buwan ay pupulang parang dugo, bago dumating ang dakila at maluwalhating araw ng Panginoon. Ngayon mga kapatid, sa mga nagsasabi na nanaginip daw sila na nag-rapture at nakakita sila ng dalawang buwan, hindi po natin alam kung ano nga ba talaga yung ibig sabihin po noon. Hindi pa po natin alam kung ano nga ba yung koneksyon ng dalawang buwan doon sa rapture, na yun nga napapanaginipan ng mga tao ngayon. Ngayon mga kapatid, related man o hindi yung dalawang buwan na yan sa rapture, basta ang alam po natin, anytime sa panahon natin ngayon, magra-rapture na po. Ibig sabihin po mga kapatid, napakarami ng mga palatandaan na nakita tayo at nakikita sa panahon po natin ngayon. So yun lamang po mga kapatid ay sapat na na palatandaan na magra-rapture na. So kung magkaroon man ng dalawang buwan, hindi po mababago yung katotohanan na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Jesucristo. At expect pa natin sa mga susunod na panahon, meron pang iba't ibang mga kababalaghan at iba't ibang mga kakaibang pangyayari na makikita po doon sa kalangitan. So dahil sinabi na nga po ng Bible ayon sa binasa natin kanina na merong iba't ibang mga kababalaghan na mangyayari sa kalangitan, dapat hindi na po tayo magulat sa mga mangyayari pa na iba't ibang mga kababalaghan na makikita doon sa kalangitan. So dahil alam natin at totoo na magkakaroon ng dalawang buwan ngayong taon, hindi po po natin alam kung ano yung magiging epekto nito sa ating mundo at kung ano nga ba talaga yung ibig sabihin nito. Pero mga kapatid, sa pamamagitan po ng mga ganyang bagay na nangyayari, yung mga kakaibang pangyayari na nagaganap sa ating kalangitan, dapat po mas lalo tayong maging handa sa kung anong pwede mangyari, lalo na po ngayong taon. Kasi hindi natin alam, sabi ko nga po sa inyo, anytime pwede na pong bumalik yung ating Panginoong Jesucristo. Sa mga nakakapanaginip naman po ng rapture, meron pong ibig sabihin yan at yan po ay totoo. Meron mang dalawang moon o wala sa inyong mga panaginip, as long po na maraming tao ngayon na nakakapanaginip ng patungkol sa rapture, ang ibig sabihin lamang po niyan, malapit na talagang bumalik yung ating Panginoong Jesucristo. So inaalaw ng Diyos na makapanaginip ng rapture yung iba't ibang tao ngayon sa mundo para po bigyan tayo ng pag-asa. Kasi mga kapatid, sa pamamagitan ng mga panaginip na yan, yan po yung nagsasabi na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Jesucristo. Hindi lang po yan basta panaginip. Yan po ay pagpaparamdam na ng ating Panginoong Jesucristo na talagang magra-rapture na. At di lang po yan mga kapatid, sa pamamagitan din ng mga rapture dream at mga rapture vision, ang ibig sabihin ng po niyan mga kapatid ay babala rin para sa mga tao, lalo na nga sa mga hindi nananampalataya sa Kanya. So sa pamamagitan po ng panaginip patungkol sa rapture, yan po yung nagbibigay sa atin ng warning na dapat iwanan na po natin yung mga kasalanan at tayo po ay sumunod na at manampalataya sa ating Panginoong Jesucristo.
So huwag niyo pong baliwalain yung mga panaginip niyo patungkol sa rapture dahil mangyayari po talaga yan, lalo na nga sa mga huling araw na tayo. Ito nga po yung sinasabi sa Acts chapter two verse seventeen. Ito ang gagawin ko sa mga huling araw, sabi ng Diyos. Ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Ipapahayag ng inyong mga anak na lalaki at babae ang aking mensahe. Ang inyong mga kabataang lalaki ay makakakita ng mga pangitain at ang inyong matatandang lalaki ay magkakaroon ng mga panaginip. Marami na pong mga vision at mga panaginip na pinapakita yung Diyos sa mga tao, lalo na nasa mga huling araw na tayo. Hindi lang po yung rapture. Pero ang pinaka-point ko lamang po dito, dahil nasa mga huling araw na tayo, ano man po yung mga panaginip o mga pangitain ng mga tao, natutupad na po yan. Ibig sabihin lang po niya, natutupad na yung propesiya na sinasabi ng Biblia. So ipagkalat po natin sa buong mundo na malapit ng mag-rapture, na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Jesucristo. Dahil marami na pong mga nakakakita ng mga vision at mga panaginip patungkol sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. So sa pamamagitan po niyan, nakikita natin na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Jesucristo. At syempre mga kapatid, sinusuportahan niya ng Biblia. Nakikita rin po natin sa panahon natin ngayon, yung mga prophecy, yung mga palatandaan na sinabi po noon two thousand years ago, nangyayari na po yan sa panahon natin ngayon. So patunay po yan na talagang malapit nang mag-rapture. So sabi ko nga po sa inyo mga kapatid, anytime pwede mag-rapture, pwedeng mamaya mag-rapture na. Kaya dapat maghanda ka na sa nalalapit na pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo.